Po!
Isang magandang umaga sa lahat. Dito ay bitbit namin ang pala at bareta. Tutunguhin namin ang magubat na bundok kung saan mahuhukay ang ligaw na lamang lupa na ang tawag dito sa amin ay uyabe.
Yan. Medyo mahirap lang yung daan pero siyempre sa atin walang problema yan. Hukay, no?
Yung puno.
Ito yung puno pala niya.
Hmm.
Ah, I see. Okay.
Narating din namin ang lokasyon kahit mahirap ang daan. Nang makahanap nga kami ng puno ng uyabe, agad-agad na naming sinimulan ang aming paghuhukay. Di nga pala biro ang maghukay nito dahil sa matigas na ang lupa, malalim pa ang pisto ng laman nito.
Alright.
Sumama pa ang malalaking bato na nakaharang sa aming paghuhukayan.
Sipag talaga si Asian ah. Kaya ako sa uy shit.
Ito yung laman na sinasabi sa amin dito na uyabe. Um, kaya ganito, nagsanga na po siya.
Mm.
Yan yung pinakadulo.
Hindi pa, ang pinakadulo niya nasa baba pa.
Oh,
Ibig sabihin ay
Dito pa.
mahaba talaga.
ibig sabihin ay malalim pa ang hukayin.
Malalim pa.
Ibig sabihin, pwedeng mag-isang dipa ang haba niyan?
Sobra.
Ah, imagine that.
Isang dipat kalahati.
Ganun pala siya. Nakakita kami ng mga dalawang dangkal na pero
Kaya, kaya minsan, pag sa patag ang, pag ang hukay, pwedeng ilibing ang isang tao sa sobrang
hukay sa sobrang lalim.
Oo.
lalim.
Eh kasi medyo slope, medyo slope yung area natin ngayon.
Ah, okay. Kaya talaga, hindi talaga siya pwedeng hukayin pag sa pantay.
Patag.
Dapat talaga ay sa naka-slant. Dahil nga sobrang lalim niya. Pag pa-slant, syempre nga naman, hukay ka lang ng hukay pababa, kaya mas mapapabilis.
Oo, yun ang advantage.
Imagine mo na ay sobrang isang dipa ang haba pa rin ito at ang nakita namin pa lang namin, ganito lang kahaba. At ito ay posibleng mag-isang dipa pa.
Pagkalipas ng isang oras na aming paghuhukay, isa-isa na naming nakikita ang mga laman
Dulo na.
Ito yung dulo.
nito.
Dulo ng isang sanga. Sira.
Mm. Kailangan putulin pala. Ubos sige hapon nga na.
Sayang. Sayang yung na dali kanina.
Ang tapyos, no?
Ito yung galing sa kanya. Oh. Ito yung dulo.
Mm. Ibig sabihin mas malaki pa yung ano nito.
Malaki yung puno kaysa sa yung katawan mismo.
Yung puno. Mm.
Kasi yung sa puno, maliit lang yon.
Mm.
Ayan, dulo na. Ito na yung laman. Hanggang dun yan sa taas.
Mm.
Yan. Oh. Grabe. Tapos dito, pinutol na. Yan.
Aw, aw. Ratuan.
Nasa irayo ba ito na, oh?
Opo.
Yun. Yan na. Grabe. Wow. Hmm. Ayos. Bale itong uyabe na to, ito ay nabibenta din dito sa amin. Uh, tig singkwenta ang isang kilo nito. Pero napag-isip-isip ko na ang singkwenta pala ay para sa akin ay napakamura dahil napakahirap pala hukayin ito. Sana ay mga sixty pesos, pwede pwede pa. Pero sa halagang fifty para sa akin ay napakamura niya. Dahil talaga naman pag hinuhukay, grabeng hirap, napakatigas pa ng lupa dahil ito ay summer. Nga pala, ang paghukay pala nito ay may panahon lang din, sa panahon lang ng tag-init. Pag ito ay panahon na maulan, hindi ito, hindi ito maganda, hindi masarap. Ayan, oh, laki oh. Oh, haba oh. Oh?
Hindi pala five fingers, six fingers, seven fingers.
Oh, ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Eh, bilanga ison.
Meron pa doon sa dulo.
Meron pa.
Ayun, laki oh.
Kailangan pala nating putol-putulin para maiwasang madamage sa ating paghukay. Kaya pag may nahukay ng isang dangkal, ito ay pinuputol na para di na maipit sa patuloy
Buhay kina, duloy talaga kina. Asin ko tay.
Ay, makutkot panibagong libo.
na paghukay sa kadugtong ng uyabe.
Ay, adun dis maarot ugan.
Opo.
Okay.
Ito, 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 ito.
Kaya, karamo na yung pag nagreklamo yung nag sa inyong otoy ay.
Kamot kot kot.
<laughs> Ay kadang auto yung ragahapon kin anan ra. Ay si
Di sa nga pa.
di siya nga. Di branches.
Kaya pareha ka na.
Kaya pa. Ay si ah, ingga paro to ay ah. Lahat ng ito ay nakuha namin sa isang puno lamang. Ayan oh. Aabot na siya ng nasa ano na to? Apat apat na kilo na to.
Lima.
Mga o lima, mabigat oh. Mabigat. Meron pa doon. Hindi pa namin nakakukuha yung iba.
Sa limang kilo, fifty, one hundred. Oh, to, saglit lang no.
Hmm. Ibig sabihin ay kung ito ay maglilimang kilo sa tig fifty, ay two fifty na.
two fifty. Wala pang isang oras.
Wala pang isang oras.
Kung masipag, kung masipag ka lang talaga no.
Ay kumikita na rin talaga. Oo.
Wow.
Te.
At syempre tayo ay na nagpapasalamat dahil na-experience pa rin natin itong ganitong gawain.
Hindi lang pala five fingers.
Ano? Kasama natin si John Rex.
Apo.
Si John Rex.
Hindi lang pala five fingers.
Oh, yun, meron pa pala oh. May mga sanga-sanga pa talaga siya na malalim. Itong batang ito ang dapat nating tularan, no? Sa panahon ngayon, mapapansin naman natin at talagang nakikita natin ang mga kabataan ngayon ay nakapokus lamang sa pagsiselfone at kung ano-ano pang mga bagay na ito, tingnan mo to. Oh. Nakakatulong sa magulang kasi sa pamamagitan nito, ito ay uh, kumikita siya. At the same time, ito ay kung walang pang-ulam talaga, walang pagkain, ito ay talagang napakagandang alternatibong pagkain. So, goods. Magandang example para sa mga kabataan ngayon. Yun, oh.
Kaya pa.
Kaya para may plaza. Sa paghukay po niyan, hindi rin yung basta-basta hukay lang ng hukay, ano po. Kailangan dahan-dahan din, iniingatan din natin na matamaan yung laman para hindi siya magkadurog-durog. Kasi nga, kung ang plano dito ay ibebenta, pag nadurog yan, hindi na mabibili yan. Kaya talagang maingat din. Yan, laman na yun, oh.
Ito yung laman.
Yan, oh.
Mga kasamang laman oh.
Kramo pa. Oh? Ah, dami pa, oh. I see. Ah, uy, uy, laki. Grabe. Oh. Isang kilo na to. Sobra. Yan, oh.
Ano gina? Honor pa gina?
Wow.
Oh, grabe.
Yun, oh. Narinig niyo ba yung tunog? Wow, dandahan. Huli na to.
Nung gamit it bagay. <laughs>
Masusugatan pa yun pagbagoy. Ay, nabugto.
Duloy.
Dulo.
Wow. Lapad, oh. Ayos. Hangga pa? Ay, meron pa.
Last na to.
May last, may, yun, oh.
Imagine ganito lang kaliit yung puno niya.
Meron tayong naiwan dito na mga kapiraso. Yan ay iiwan na lang natin para sa mga susunod na taon. Yung naiwan na yon, siya ulit na sisibol ng panibago para pag lumaki na ulit, meron ulit tayong babalikan dito sa area. Yan, oh, puno ang sako.
Takaga sa covered cart?
Hmm.
Nga seng?
Opo. Pagkaganda ka lang panlahok ta na sa kan.
Oo ah.
Sa karne.
Grabe no.
Puno ah. Halos magtunga sa supot.
Pagkalipas ng tatlong oras na aming paghuhukay, ito na lahat ng aming nakuha.
Ito, may, meron pa kami nadaanan na isang baging. Ano? Nung mga unang panahon, naalala ko rin na hindi lang ganito yung hinuhukay namin. Pati yan, tawag sa amin ay namo. Nga lang, mas madaming proseso yung namo na yan kumpara dito sa hinukay namin ngayon.
Nalimpyuhan niya nata.
Ah, pero limpo-limpo.
Katapang katang.
Dito kami magluluto sa area ito ng Uyabe para sa aming uh, merienda.
Paulay puro amoy tinapanan.
Mamahangitot link cameraman ay.
Tuan, ah, ma-deliver pa nga kita ma bye bye ay.
Ma tipot sa ako damot mga asin.
Mawagit nila mga demonyo.
Ah. Yon! Oh.
Pagkahirap ikot ko itong ginakli yun.
Yon. Yan. Ooh.
Bangon pa.
Sonor. Maganda. Kaya wag sugo ay nasonor. Mm.
Ah ah. Tigas niya.
Yung karon.
Hapa.
Pag niya pwede pag nakita itong may aray. Sabi na ubos ako yung karon na ito combine sa uyabe ah. Sa ating halinan.
Mm.
Pag nakita niya mo itong mga bayadot nito, sa sa tubo.
Ayos.
Sulit.
Sulit yung aming hirap. Tapos makapagmerienda pa kami. Ah, buko gulpe. Ako sa akong naghukay kina.
Diyos kilos.
Sobra.
Lagpas na ako.
Ha?
Ah!
ten kilo. Ibig sabihin, naabot pa nga ng dose.
Isang puno lang.
Isang puno lang yan, ha?
Ang puno ay.
Wow. Hmm? <laughs>
Isang piraso.
Yo, isang piraso lang tayo mo. Isang utol.
<laughs> Isang ulo.
<laughs> Oy, dalawang kilo.
Dalawang kilo. Pito plus mga fourteen plus ano.
five point five, five point five. Hindi. Maanom pa, anom pa.
Ah!
Sakto.
Anom na kilo. Ibalik ilan ang lahat. Isang puno, nagtotal siya ng fourteen kilos. Wow. Dami. Tapos ito, ikinikilo na namin.
fourteen kilo.
Kasi may mga katrato yung iba dyan. Tapos yung isang kilo sa akin. Ay, yung dalawang kilo sa akin. Yun. Yung kay Kailan, ilang kilo sa'yo?
Apat. Paligat.
Rugang-rugang ini, ma.
Yun. Ha? Ayos na ka. Ayos ka le.
Wala.
Ayos ka le. Ayos.
Ah, tol.
Parang barat. Thank you.
Okay, thank you.
Alright.
Salamat.
Okay.
Diretso kali sa mulo.
Yun. Let's
Tay.
Thank you.
go, let's go.